Ikaw pa, anong feeling na nakakapag-travel? Dati pangarap lang natin mag-travel. Ngayon nakakapag-travel na tayo.
Napakaswerte natin at napakabait ng Panginoon sa dahil binibigyan tayo ng mga biyaya na ganito. Biro mo ah, sa tagal ng panahon, ano, napakaswerte at nandito na ulit tayo sa Japan. Ako paulit-ulit na ako dito, pang-apat ko nang punta dito eh.
Wow.
So, hindi nakakasawang puntahan ng Japan kasi nga napakaganda talaga.
Tsaka maganda siya ng iba't ibang season.
Weather,
Mm. Ako kahit siguro pabalik-balik ako dito, hindi ako nagsasawa kasi perfect talaga ang Japan. Grabe, ang, ang, ang sarap, iba.
Iba talaga ang Japan, lalo na yung mga tao.
Saka napakalinis, napakasarap ng mga pagkain, di ba, Jessa?
Yes, napakalinis.
Sobrang saya yung puso namin kasi syempre, bihira lang yung ano, yung ganitong ganitong mangyari. Kasi kahit sa Pilipinas, guys, hindi na kami nakukumpleto. So, sobrang, oh, sobrang busy, kumpleto.
Sobrang busy. Oo, pag pwede kami, pag pwede kami, si kuya naman bawal.
Hindi pwede yung iba, ganun. So, dito lang talaga yung pwedeng talaga magkakasama kami.
Tsaka kasama na yung mga anak.
O, kasama yung mga anak, mga ano.
Sama si Isla, si Mavi, sobrang sarap sa feeling talaga as in. Yung mag-grind ka the whole year, then reward mo naman yung sarili mo na treat mo yung family mo. Next year, travel ulit. Ay, ano ulit, grind ulit, work ulit, di ba? Tsaka